Magandang umaga po mga kamanok. Bali ngayong araw po ang isi-share ko naman po sa inyo ay yung pagbibigay po ng probiotic sa ating mga sisiw. Dahil kahapon po nagbigay po tayo ng bacterial flashing. Ang ibibigay po nating probiotic sa kanila ay yung live bacteria po. Kagaya po nito, Yakult po yung gagamitin natin. Bali ngayon ko lang po sila bibigyan nitong Yakult na ito at hindi ko pa po alam kung iinumin nila. Kaya itataka lang po natin ng konti, itatry po natin kung magugustuhan nila. Kapag ininom nila, diretso na pong ilalagay natin ng maramihan. At kung hindi naman nila iinumin, ihahalo na lang po natin sa kanilang patuka para po makonsume nila. So nandito po sila sa box na ito at ayan. Bali 16 days and 11 days na po sila. Ayan, malalaki na. Halos parang 1 month old na sila oh. Pero ayan, wala pa po silang 1 month old. Hey, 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 hey. Oh, talon dito sa loob. Yun. Tuwing umaga, chinecheck ko po yung ipot nila kung may bahid ng dugo, kung yung sabog o malabnaw. Pero ayan po, oh, okay na okay po. Makikita naman ninyo na maganda yung ipot nila. Diyan po ninyo makikita na malusog yung inyong mga sisiw kapag maganda yung ipot nila. Ayan, tatanggalin na po natin yung seal. Bali kanina medyo malamig pa to at pinasingaw ko lang muna. Tatry po natin na ibigay sa kanila to. So bago pa lang po sa kanila yan. Pero I'm sure iinom po sila dahil siyempre mainit sa loob ng box. Siyempre uhaw sila. Pero ayan o, tinitingnan lang nila. Parang ihahalo na lang natin sa patuka. Yan, yung iba naman umiinom oh. Sinusubukan uminom. So ihahalo na lang siguro natin sa patuka para hindi masayang yung ating Yakult. Kasi nagdadalawang isip pa sila o kung iinumin nila o hindi. Parang mga bata yan sila eh. Pag may nagtry na isa, susubukan ng isa. Yan, hanggang sa dumami na sila, iniinom na nila. So yun mga kamanok, bali ayaw nilang inumin ng tuloy-tuloy. At ihalo ko na lang po muna mga kamanok dun sa ating patuka na baby stag booster. Kasi yung ibang mga sisiw, kung mapapansin nyo, umiinom, yung iba naman hindi umiinom. Yung ating pong Yakult ay may oras lang po yan na buhay yung live bacteria. At kapag lumipas na po yung oras na yun, ay namamatay po yung live bacteria na yun. Kaya Mas mainam na ihalo po muna natin doon sa patuka nila para makonsume po nila na buhay yung bakterya nung Yakult na binigay natin na probiotic. <laughs> Yan, ihalo na lang natin dito. Pero sa konting patuka lang mga kamanok para hindi agad sila mabusog. Siyempre pag nabusog agad sila, hindi na nila tutukain to. Yan, konti lang yun nilagay kong patuka. At ito ilalagay natin. Ayan. Ubusin na nila yan. So bali yan, iiwanan po muna natin sa kanila yan, no? Kung mauubos nila yung patuka na yan na may probiotic. Ngayon pag hindi nila naubos, syempre i-dispose natin. At ayan po mga kamanok, clean up na po yung binigay nating patuka na may probiotic. Makalipas po ang ilang minuto. Bali, bibigyan naman po natin ng painom natin na kinatas na malunggay na hinalo po natin sa tubig. At ito po yung painom nila araw-araw mga kamanok sa ating mga sisiw na ito. At napakaganda po ng resulta sa kanila. Makikita naman po ninyo na gustong gusto nila yan. Kumbaga simula sisiw, nasanay na sila dyan. At yan yung binibigay ko araw-araw sa kanila. At ayan, gustong gusto naman nila. At napakaganda naman ng resulta sa mga kalusugan nila mga kamanok. Bali, yung binigay pong patuka natin sa kanila ay kulang po yun. Ngayon, pakainom po niyan, manunuka na naman yan. Kaya lalagyan po ulit natin yung kanilang patukaan ng patuka. Ayan. Bali hanggang dito na lang po yung video ko mga kamanok. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon tungkol po sa pagbibigay ng probiotic sa ating mga sisiw. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.